Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Mula sa mga foreign content creators na nagpi-feature ng ganda ng Pilipinas, mga blogs na nagsasabi na nagkaroon sila ng maganda at masayang pagbabakasyon, at kahit mga tao mismo sa Pilipinas, hindi maitatanggi na sino man ang makakita ng mga litrato at mga videos ng mga beach at iba't ibang lugar sa Pilipinas ay masasabing maganda talaga ito. Ngunit katulad ng ibang lugar sa mundo, kahit gaano pa ito kaganda, meron at merong kadiliman na nagtatago at maaaring nagmamasid lamang. At kung hindi ka alisto, ay aatake ito sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Ito ang kwento ng buhay nina Kevin at Jerfa Lunsmann. Si Jerfa ay pinanganak noong nineteen seventy sa Zamboanga. Ang kanyang saktong birthday o kaarawan ay hindi naiulat pero mula sa Pilipinas, siya ay nakarating sa Estados Unidos noong siya ay labing-anim na taong gulang. Ang kanyang nakakatandang kapatid na babae ay nakapangasawa ng U S Naval Officer at noong nineteen eighty-five, ang pamilya nito ay permanenteng lumipat sa Estados Unidos kasama siya dahil gusto ng kanyang ate na magkaroon din siya ng ginhawa at magandang kinabukasan. Mula doon ay niyakap niya ang bagong lugar at kultura ng mga Amerikano hanggang siya ay naging U S citizen na rin. Wala sa ulat kung kailan niya isinilang ang una niyang anak na si Josh, pero pagkatapos niya itong maipanganak, bumalik siya sa pag-aaral at nag-enroll sa community college upang mabigyan niya ito ng magandang kinabukasan. Habang nag-aaral ay doon niya nakilala ang German immigrant na si Hiko. Pagkatapos niya sa kolehiyo, si Jerfa ay naging lab technician habang si Hiko naman ay naging maintenance man sa isang nursing home. Sila ay nagpakasal at ito ang kanilang bahay na matatagpuan sa tahimik na lugar sa Lynchburg, Virginia. Kasama si Josh, silang tatlo ay namuhay ng simple at pribado. Ang mga tao ay naging masaya para sa kanila dahil noong taong nineteen ninety-seven, isinilang ni Jerfa si Kevin. Ang anak ng dalawang immigrants ay naging all-American kid na mahilig sa hotdog, pizza, burgers, video games at iba pa. Kasama ang kanyang half-brother na si Josh, sila ay mahilig mag-skateboarding, mag-bike at pareho nilang nai-enjoy ang pangingisda.
Ayon sa kanyang mga kaibigan, si Kevin ay tahimik pero kwela. Isa siyang mabuting estudyante at animal lover. Kasama si Jerfa, silang mag-ina ay madalas nililibot ang kanilang lugar upang maghanap ng mga palaboy na pusa para i-rescue. Idinagdag nila na kung ikaw ay bibisita sa bahay nina Kevin, sasalubungin ka ng tatlong aso. Maririnig mo ang ingaw ng labing isang pusa at nagmamay-ari din sila ng isang tangke na puno ng mga alaga nilang palaka. Ang pamilya nina Jerfa ay matatawag mong working class sa standard ng pamumuhay sa Amerika. Ano ang ibig kong sabihin? Sila yung mga tao na walang gaanong pagmamayari ng lupa o ari-arian at kalimitan sa kanilang mga trabaho ay nangangailangan ng pisikal na pagkilos. Sa kanilang tahimik at pribadong pamumuhay, napalaki nila ng maayos ang kanilang anak. Sa ulat ng Washington Post, si Jerfa ay nagawang makapagtayo ng isang maliit na resort sa Zamboanga. Kahit hindi siya gaanong madalas na umuwi ng Pilipinas, sinisigurado niya na ipinapakilala niya kay Kevin at kay Josh ang kultura na kanyang kinalakihan. At para sa kanya, wala nang masasaya pa kung madadala niya ang kanyang mga anak upang makita at maranasan nito ang kanyang mga sinasabi. Kaya noong taong two thousand ten, mula sa sahod niya sa pagiging lab technician, matyagang nag-ipon si Jerfa para makabili siya ng ticket papuntang Pilipinas. Noong summer ng two thousand eleven, dumating silang mag-ina sa Maynila at nasa plano nila na manatili sa bansa ng dalawang linggo. Mula Maynila, sila ay dumiretso sa isla na tinatawag ni Tictabon na malapit sa lugar kung saan si Jerfa lumaki. Ang isla ay parte ng Zamboanga del Sur. Dahil ito ay napapaligiran ng tubig, ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao doon ay pangingisda. Ayon sa isang documentary na tiningnan ko tungkol sa lugar na inirelease noong two thousand nineteen, ang isla ay hindi pa nararating ng kuryente. Kaya ang alternatibo nilang pinagkukunan ng kuryente ay mga solar panels. Kaya it is safe to say na walang kuryente sa lugar noong dumating sina Jerfa sa isla ng Tictabon. Ngunit hindi ito naging problema dahil ang mag-ina ay masayang in-enjoy ang napakalinis na tubig at puting mga buhangin sa beach. Isa ito sa napakalimitadong footage tungkol sa nangyari at dito sa maliit na kubo na ito sila tumira habang nagbabakasyon. Si Kevin ay hindi pinalampas na maranasan ang snorkeling, sisirin ang napakalinaw na tubig. Kahit ang mga exotic na pagkain na hindi pa niya nakakain dati ay kinain niya. Ang pinakapaborito niya sa lahat ay ang pagkain na niluto sa sariwang gata mula sa niyog. Sa loob ng ilang araw ay nagawa niyang matuto na magsalita ng pailang-ilang samal na dialect ng kanyang mga pinsan. Kapalit nito ay tinuruan niya naman ang kanyang mga kamag-anak ng pailang-ilang salitang Ingles.
Time flies when you're enjoying, ika nga nila. Ang dalawang linggo ay dumaan ng napakabilis at noong July eleven ay ang huling gabi nila sa Pilipinas dahil kinabukasan sila ay nakatakdang sumakay ng eroplano pabalik ng Amerika. Kahit malungkot na babalik na sila sa Estados Unidos, si Kevin ay excited naman na umuwi dahil gusto na niyang makita ang kanyang ama, kanyang mga kaibigan at gusto niya ring makabili ng mga school supplies dahil sa sunod na buwan ay ang kauna-unahang taon niya bilang freshman sa high school. Pagkatapos niyang magsabi ng goodnight sa kanyang ina, si Kevin ay tumulog na. Ilang oras pagkatapos nito, si Kevin ay nagising sa malakas na tawag ng kanyang ina. Ilang oras pagkatapos noon, ang kapatid ni Jerfa sa Virginia ay nakatanggap ng tawag at doon nila natuklasan na ang mag-ina ay dinukot ng mga hindi kilalang mga tao. Wala sa kanilang pamilya ang nakakaalam kung ano ang pinaka-epektibong gawin sa sitwasyon. Kaya si Sherry Hunter na pinsan ni Hiko ay tumawag sa State Department. Habang ang isa naman nilang pinsan ay kinontak agad ang opisina ng kanilang congressman. Pumunta naman si Hiko sa kanilang bangko at doon siya nakatanggap ng tawag mula sa Federal Bureau of Investigation o F B I. Kasunod noon ay nakatanggap sila ng tawag mula sa mga kidnappers at ang lalaki sa kabilang linya ay nagpakilalang si Mister So at ito ay humihingi ng ten million dollars na ransom.
Is it uh, Mister Hilco Lunsmann?
Yes, that's me.
Uh, we would like to tell you that uh, we need uh, ten million U S dollar for the release of your family. Can you hear me?
I'm not a rich person, but I will give whatever I can get together. Okay?
It's up.
I got what...
We need uh, ten million U S dollar for the release of your family. Okay?
Sa sumunod na araw, natuklasan nila na ang mag-ina ay hawak ng Abu Sayyaf na itinuturing na terorista ng gobyerno ng Pilipinas. Ang grupo ay bayolente dahil ang mga ito ang umako sa pagpapasabog ng isang ferry noong two thousand four na pumatay sa isang daan at labing-anim na mga tao. Bukod doon ay sangkot din sila sa mga madugong pagpatay at marahas na mga kidnappings. Dalawa din sa leader ng grupong yun ay itinuturing ng F B I na kabilang sa kanilang F B I's Most Wanted list. Sa takot na hindi na nila makuhang buhay ang kanyang mag-ina, si Hiko ay nagpadala ng five thousand dollars ngunit hindi na kontento sa pera ang mga kidnappers. Kaya para i-pressure na magbigay pa ito ng maraming pera, ipinakausap nito si Kevin. Sa takot ni Hiko na max out niya ang lahat ng kanyang mga credit cards at humiram siya ng pera sa kanyang mga kaibigan.
Pero hindi pa rin nakontento ang mga ito. Sa isang beses niyang pakikipag-usap kay Mister So, sinigawan niya ito at sinabi na hindi siya mayaman, hindi siya si Mel Gibson, hindi siya nakatira sa Hollywood dahil siya ay isang maintenance na nagpapalit ng sirang mga ilaw at nag-aayos ng banyo. Ang ilang linggo ay naging ilang buwan at nang hindi nagbibigay ng milyones si Hiko, isang araw ay nakatanggap siya ng tawag mula sa mga kidnappers at sa kauna-unahang pagkakataon ay pinayagan siyang makausap si Jerfa. At para makahuthot ang grupo ng pera mula sa kanya, habang kinakausap ni Hiko ang kanyang asawa ay narinig nito na sinasaktan ng grupo si Jerfa. Sa kanilang usapan ay nakiusap siya sa kanyang asawa na si Jerfa na sabihin nito sa mga kidnappers na wala siyang milyones at hindi siya bibigyan ng gobyerno ng Pilipinas at Estados Unidos ng financial assistance para lamang maibigay ang kanilang gusto. Pagkalipas ng tatlong buwan, si Hiko ay nakapagbigay na ng mahigit isang milyong piso na para sa isang working class na tulad niya ay isang malaking halaga. Sa bawat ring ng telepono ay nakakaramdam siya ng takot at pagkabalisa dahil hindi niya alam kung saan pa siya kukuha ng pera. Ngunit nang nagring ang telepono noong October three, two thousand eleven, sa halip na kabahan, napalitan ito ng kasiyahan dahil ang nasa ibang linya ay isang F B I agent na nasa Pilipinas. Sinabi nito na ang kanyang asawa na si Jerfa ay inirelease na ng Abu Sayyaf. Sa press conference ay kinuwento ni Jerfa kung paano at kailan nagsimula ang pagdukot sa kanila. Ayon sa kanya ay noong huling gabi nila sa bahay na kanilang tinutuluyan sa Tictabon, nagising siya sa sigaw ng mga lalaki na bigla na lamang pumasok sa kanilang bahay. Akala niya noong una ay manloloob lamang ang mga ito pero nabalot ang kanyang buong katawan ng takot nang lahat ng mga lalaki ay merong Armalite at nakasuot ng camouflage. Sinigawan niya si Kevin na tumakbo pero huli na ang lahat dahil agad itong hinawakan ng mga lalaki at silang tatlo kasama si Romnick Jakaria na kanyang pamangkin ay inutusan na sumakay sa bangka. Sapilitan silang sumakay sa bangka at nang makarating sila sa pampang, naghintay sila buong araw at nang madilim na ang paligid, sinabi ni Jerfa na pinaglakad sila ng mga ito sa masukal na kagubatan ng Basilan. Ang labing apat na taong gulang na si Kevin ay nakayapak na naglakad sa maputik at matinik na kagubatan habang sinusundan ang mga lalaking nagtatanggal ng mga matataas na damo sa kanilang nilalakaran gamit ang kutsilyo. Sa isip ni Jerfa, kailangan nilang gawin ang lahat para mabuhay. Mapa-umaga o gabi, sila ay walang tigil sa paglalakad at kahit pagod, ang laging nasa isip niya ay tumakas. Ngunit hindi niya ito magawa dahil sa dami ng mga lalaki at lahat sila ay armado ng Armalite na konting pagkakamali lamang ay kaya sila nitong itumba.
Pagkatapos ng ilang araw na paglalakad, narating nila ang base ng Abu Sayyaf at ang leader ng mga ito ay nagsabi na kailangan magbayad ng kanyang asawa ng one hundred million U S dollars dahil kung hindi, ay papatayin sila ng grupo. Ngunit sinabi niya na hindi mayaman ang kanyang asawa kaya ibinaba ito sa ten million dollars. Ngunit matapang na sinabi ni Jerfa sa leader na kung kaya nitong abutin ang star sa langit, ay magagawa ding magbigay ng kanyang asawa ng ten million dollars. Ikinuwento ni Jerfa na sa liblib na lugar sa Basilan, sila ay nakakulong sa kulungan na gawa sa kahoy. Ito ay may taas na five six kaya ang labing apat na taong gulang niyang anak na si Kevin ay laging nakaupo dahil ito ay may taas na five eight. Ang kanilang mga kidnappers ay hindi sila pinapakain sa umaga. Sa tanghali ay pinapakain sila ng mga ito ng lugaw at sa gabi ay pinaghahatian nilang tatlo ang isang tasa ng kanin. Ilang linggo ang dumaan ay hindi na nila nagawang maging mapili sa pagkain at kinakain nila kahit anong ihain ng mga kidnappers. Ang hindi sanay sa banyagang pagkain na si Kevin ay nagawang kainin ang mga pagkain na gawa sa mga laman loob, bituka at utak ng kambing. At para matulungan ang kanyang anak na maibsan ang takot nito, pabulong na kinikwentuhan ni Jerfa si Kevin na mga nangyari sa pelikula tulad ng Dance with Wolves. Ngunit nang napalakas ang kanyang pagkikwento tungkol sa pelikulang Avatar, naingayan sa kanila mga kidnappers, kaya binugbog ng mga ito si Jakaria. Mula noon ay pinilit nilang mag-usap ng pabulong. Sa loob ng ilang buwan, naging normal na lamang sa kanila na makita ang mga grupo ng mga militante na gumawa ng bomba at maglinis ng mga baril. Pag sumapit na ang gabi sa kampo, tuwing labing limang minuto ay laging may tao na magche-check sa kanila para siguraduhin na hindi sila tatakas. Sa ilang buwang pamamalagi nila kasama ang mga Abu Sayyaf, napansin ni Jerfa na ang trato ng mga ito sa kanyang pamangkin na si Jakaria na isa ring Muslim ay ibang-iba dahil kinakatulong ito ng mga militante. Isang gabi, ang isang miyembro ng Abu Sayyaf ang nagsabi na aalis na siya sa kampo pero maiiwan si Kevin at Jakaria. Sa huling pagkain na kanilang pinagsalu-saluhan, wala ni isa sa kanila ang makakain dahil ayon kay Jerfa, hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng militante sa sinabi nito na uuwi na siya. Napatanong siya sa kanyang sarili kung uuwi na ba siya sa kanyang pamilya na buhay o uuwi siyang bangkay. Kinaumagahan, pinaghiwalay silang mag-ina at naglakad muli si Jerfa ng pagkalayo-layo. Nang marating na nila ang dagat at sumakay siya sa bangka, sa isip niya ay papatayin siya ng mga ito habang nasa bangka at itatapon na lamang ang kanyang katawan sa dagat. Pero nagulat siya nang dumaong sila sa pangpang. Pinababa siya sa bangka at sinabi ng mga ito na may nagbayad ng kanyang ransom. Naglakad siya ng naglakad hanggang makakita siya ng mga bahay. Ngunit hindi naging madali ang lahat dahil wala namang makaintindi sa kanyang mga sinasabi.
Nangalampag siya sa iba't ibang mga bahay hanggang makahanap siya ng taong makakaintindi sa kanya na tumulong na makarating siya sa presinto. Buong gabi siyang nasa police station hanggang kinaumagahan, dalawang F B I agents ang dumating na nagdala sa kanya sa ospital. Dahil sa order ng mga otoridad, sa interview ay hindi pinayagan si Jerfa na banggitin ang mga detalye tungkol sa ransom, kaya hindi malinaw kung magkano at kailan ibinigay ang pera. At dahil siya ay U S citizen, inalok siya ng gobyerno ng Estados Unidos na bumalik sa Virginia, ngunit hindi siya pumayag hanggat hindi pinapakawala ng mga kidnappers ang kanyang anak. Gamit ang proteksyon mula sa F B I, si Jerfa na ang tumatanggap ng tawag mula sa Abu Sayyaf habang ang kanyang asawa naman na si Hiko ay naging abala sa Virginia para makakalap ng pera. Niliquidate nito ang kanilang mga assets. Kahit ang pera nilang naitabi at naipon para sa kanilang retirement ay kinuha na rin ito. Ngunit ang karagdagang pera na kanilang ibinigay ay hindi naging sapat para sa mga Abu Sayyaf. Ang mga tawag mula sa mga ito ay naging agresibo at binantaan nila si Jerfa na kapag hindi sila magbibigay ng ilang milyon ay pupugutan nila ng ulo si Kevin. Ang mga Lunsmann ay hindi na maintindihan kung ano ang kanilang gagawin dahil halos limang buwan na simula nang si Kevin ay kidnapin. Wala na rin silang perang natitira para maibigay pa sa mga kidnappers. Noong December eleven, two thousand eleven, isa na namang tawag ang natanggap ni Jerfa. Pero sa pagkakataon na ito, ang tao sa kabilang linya ay mga sundalo mula sa Basilan. Ibinalita ng mga ito na si Kevin ay nakatakas sa mga kidnappers. Ang mag-ina ay nagkaroon ng nakakaantig na reunion. Nang meron na siyang lakas para ikwento kung paano siya nakatakas, ay ang nangyari ay tila pinaghalong plot ng isang pelikula at eksena na nakikita mo lamang sa palabas na Survivor. Ibinahagi ni Kevin na noong naghiwalay sila ng kanyang ina, ginawa niya at ng kanyang pinsan ang lahat para makapag-usap. Ngunit dahil sa hindi sila magkaintindihan, kaya nagmustrahan na lamang sila hanggang isang araw ay kinuha din ang kanyang pinsan ng mga militante at hindi na ito bumalik. Mula sa kulungang gawa sa kahoy ay inilipat si Kevin sa maliit na kubo at hindi siya pinapayagan na lumabas maliban na lamang kung kailangan niyang maligo at labhan ang kanyang damit. Sa kanyang edad na labing apat na taon, si Kevin ay naging mapagmatsyag sa bawat galaw ng mga militante na nagbabantay sa kanya. At hindi siya nagrelax dahil ang nasa isip niya ay kailangan niyang mabuhay at hindi siya dapat mawala ng pag-asa. Sa loob ng mahigit dalawang buwan niyang kasama ang mga ito, malimit silang magpalipat-lipat ng lugar kaya binigyan siya ng mga ito ng isang backpack kung saan ginamit niya ito para mangolekta ng mga bagay na tinawag niyang survival gear, tulad ng kapote, dalawang lalagyan ng tubig at isang tali.
Kapag may mga candies at crackers na ibinibigay sa kanya ay hindi niya agad ito kinakain o inuubos dahil alam niya na isang araw ay makakatakas siya at kakailanganin niya mga ito para mabuhay. Isang araw ay nagising siya at napansin na ang ingay at tunog na nanggagaling mula sa mga militante ay hindi na niya naririnig. Nang dumungaw siya sa labas ay nakita niya na meron lamang isang miyembro ng Abu Sayyaf ang nasa lugar nito. At ito ay tila abala sa kanyang ginagawa. Sa isip ni Kevin, ito na ang pagkakataon para siya ay makatakas. Pero may naramdaman siyang pag-alinlangan dahil sa maaaring gawin sa kanya ng lalaki kung siya ay mahuli. Tiningnan niya ang kanyang bag na puno ng survival kit at naramdaman niya na yun na talaga ang araw na kanyang hinihintay. Nang makita niyang pumasok sa kubo ang lalaki, dinala niya ang kanyang bag at maingat siyang pumasok sa isang kubo at kinuha ang isang itak. Nang marinig niya ang mga yapak ng lalaki, nagmadali siyang lumabas. Tumakbo siya ng napakabilis at kahit hindi niya alam ang kanyang gagawin, dumiretso siya sa ilog. Si Kevin ay nadulas sa malalim na ilog kaya nahulog ang bote ng tubig na dala niya. Pero sa isip ng binatilyo ay hindi na niya kukunin pa ang bote dahil mas importante na makalayo siya ng mabilis sa lugar. Kahit mabigat ang kanyang dalang bag at masakit na ang kanyang paa sa paglalakad, wala siyang pakialam dahil ang layunin niya ay magpakalayo-layo. Kahit wala siyang saktong destinasyon at nawawala siya, alam ni Kevin na makakakita siya ng mga tao kung susundan niya ang ilog na isang matalinong desisyon dahil ito ang suggestion ng mga eksperto kung ikaw ay nawawala sa kakahuyan. Kahit umaga o gabi, patuloy ang pagtakbo ni Kevin hanggang sa nakakita siya ng isang kubo at pumasok siya sa loob para makapagpahinga. Sa loob nito ay nakakita siya ng isang kuting na magandang senyales na merong malapit na komunidad. Kaya noong nakapagpahinga na siya ng ilang oras, naglakad ulit si Kevin hanggang nakakita siya ng taniman na may mga magsasaka. Ngunit nagtago ang binatilyo dahil nag-aalala siya na baka supporters ang mga ito ng Abu Sayyaf. At para maibsan ang kanyang gutom, gamit ang itak na kanyang kinuha mula sa mga militante, ginamit niya ito para buksan ang mga nakikita niyang niyog. Kung walang niyog ay pinagtitiisan niyang kainin ang mga candy kahit ito ay nilanggam na. Sa pangalawa niyang araw na nawawala, ang pagod at takot na si Kevin ay naglakad hanggang nilamon na ng kadiliman ang kanyang nilalakaran. Sa kalalakad ay napansin siya ng isang magsasaka. Tinanong siya nito pero hindi niya ito maintindihan hanggang tinanong siya ng lalaki sa wikang Ingles na "What are you doing?" Kahit kinakabahan ay sinabi niya ang lahat pero halata sa mukha niya na siya ay nag-aalinlangan. Kaya sinabi ng lalaki sa kanya, and I quote, "I'm a good Muslim and I will help you." End quote.
Pagkatapos nitong malaman ang lahat ng kanyang pinagdaanan, niyaya siya nito pabalik sa kanyang bahay at doon ay sinabi ng magsasaka na tumawag na siya ng mga pulis at militar. Si Kevin ay hindi pa rin tiwala pero nang marinig niya ang tunog ng helicopter, doon na nagbago ang kanyang pakiramdam at alam niya na siya ay ligtas na. Hindi nagsayang ng oras ang mag-ina at pagkatapos maproseso ang kanilang mga papeles, agad silang bumalik sa Virginia kung saan sinalubong sila ng kanilang mga kaibigan, kapamilya at ang labing apat na taong gulang na si Kevin ay pinuri dahil sa katatagan na kanyang ipinakita. Noong November two thousand twelve, nakatanggap ng impormasyon ng mga otoridad sa Lamitan na ang Urban Terrorist Group ng Abu Sayyaf ay may planong dukutin ang isang kilalang tao sa nasabing bayan. Kaya agad silang kumilos noong November eight. Bandang alas sais ng gabi sa pinagsanib na puwersa ng militar at mga pulis, naaresto nila ang labing walong taong gulang na si Patik Samson, labing pitong taong gulang na si Jimboy Sahabat Mandul at si Hamid Damain na labing siyam na taong gulang. Ayon sa mga otoridad, ang tatlo ay paikot-ikot sa bayan mula alauna ng hapon hanggang alas sais ng gabi na tila ang mga ito ay may inaabangan at hinihintay. Nang dakpin ang tatlo, isa sa kanila ay armado ng isang forty-five caliber pistol. Ito ay merong magazine na puno ng anim na bala at merong silencer pa. Ang tatlo ay sinampahan ng kasong illegal possession of firearms at sa pagkidnap kina Jerfa, Jakaria at Kevin. Nang magsimula ang paglilitis, bumalik ang mag-ina sa Pilipinas para tumistigo. Pagkatapos ng pagdinig, ang tatlo ay napatunayang guilty. Sila ay magdurusa sa loob ng kulungan ng habang buhay at hindi sila maaaring mag-apply ng parol. Ayon kay Senior Superintendent Angelito Casimiro, ang dalawamput siyam na kasabwat ng tatlo ay pinaghahanap pa rin hanggang ngayon. Sa interview kay dating Interior Secretary Jesse Robredo, itinanggi niya na ang gobyerno ng Estados Unidos at Pilipinas ay hindi nagbayad sa mga kidnappers. Pero hindi siya sigurado kung merong private group na nagbayad sa Abu Sayyaf kapalit ng kalayaan ni Jerfa. Si Jakaria na pinsan ni Kevin ay nakatakas din nang ang Armed Forces of the Philippines ay nagawang makalapit sa pinagtataguan ng mga militante. Sa gitna ng putukan ay nagawa niyang makatakbo at makarating sa base ng militar. Si Kevin ay dalawampu't anim na taong gulang na ngayon at base sa kanyang social media, siya ay pribadong namumuhay pa rin sa Virginia. Wala naman ako makita tungkol kay Jerfa pero maaaring siya ay bumalik sa kanyang buhay kasama ang kanyang asawang si Hiko. At dahil sa naubos ang pera nila, ang mga tao ay nag-set up ng GoFundMe page para sa pamilyang Lunsmann.
Ang kanilang goal ay makalikom ng forty thousand dollars o mahigit pa para maibalik ang pera na kanilang nagastos. Ang nangyaring pagkidnap kina Jerfa ay hindi na bagong balita dahil napakaraming mga foreigners na ang nadukot ng iba't ibang mga militanteng grupo sa Pilipinas. Kaya hindi ka na dapat magulat kung makikita mo sa website ng U S A o Canada at iba pang mga bansa na iminumungkahi nila sa kanilang mga mamamayan na kung maaari ay iwasan o wag nang puntahan ang ilang parte ng Mindanao dahil sa maaaring panganib na kanilang maranasan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.